Hello, hello guys. Yan, maglilinis na naman ako. Tapos na kasi yung magpintura dito sa aming, ano, sa kwarto ng amo ko. So, ako naman ang maglilinis. Ialis ko yung mga alikabok niyan. Yung bata pala is iniwan ko sa may nanay sa labas. Naglalaro kasi yung panganay na, ano, alaga ko sa bata dyan kapitbahay, ganyan. So, sabi ko, pwede maiwan ko to. Nilagay ko naman siya sa floor. Tapos, gibelt ko siya para hindi siya makagalaw-galaw, hindi siya maka, ano, hindi makababa, ganyan. Kasi kapag magbaba yun ako, ang likot-likot niyon, maglakad-lakad or magtakbo-takbo dyan sa ano, hindi naman sila sa labas, totally sa labas talaga sa may highway. Tapos dyan lang talaga sila mga hallway, ganyan. So, I'm sorry na utal na talaga ako kasi napagod na talaga ako sa time na yan. Tapos nag-voice over ako habang natutulog na itong bata. So, ganyan talagang buhay dito sa ano, mekos-mekos lang ang buhay dito sa ibang bansa, no? Kailangan mo talagang maglinis ng more and more and more. Kasi ito talagang kinuha natin dito, maglinis, diba? Ito ang kinuha natin dito, itong trabaho natin dito. Ay, sabi nga ng iba, ano ka lang, taga-kuskus ka lang ng ano. Yun ako, huwag mong maliitin itong taga-kuskus na ito, ha? Kaya nagpapakain ito ng maraming pamilya, char. No, ito yung bumubuhay sa mga, ano, 'di ba? Naghihirap, yung naghihirap tayo, tapos pag-abroad lang talaga yung solusyon natin. Wala tayong matakbuhan kung hindi pag-abroad lang. Wala kasing trabaho sa Pilipinas. Kung may trabaho man sa Pilipinas, eh, ang dami-daming requirements at hindi natin kaya yung mga requirements. Yung iba nga, kailangan nila 4 years na graduate. So, paano na ngayon kung hindi ka nakatapos mag-aral, ganyan? Paano yung iba na hindi nakatungtong sa high school o yung kailangan nila diploma, high school graduate? So, wala tayong magagawa. So, ang taga-kuskus na ito, guys, is huwag niyo masyadong maliitin kasi ito yung bumubuhay sa buong ano sa Pilipinas, yung mga mahirap na mahihirap na mga kababayan natin. Isa na ako doon is bumubuhay sa pamilya namin. So, be proud na lang kayo at maging ano na lang kayo sa mga kadama. Maging okay na sa inyong ano paningin kung anong man ang trabaho namin dito, kung taga-kuskus man o taga ano man ng mga inodoro, ganyan is hayaan nyo na guys kasi at least nabubuhay namin yung pamilya. So yun nga guys, ito yung ano, ito yung way ng, ay, ito yung ganito ako maglinis pala. <laughs> Ganito ako maglinis sobra, o ganyan, o akala mo binagyo tapos pinasukan ng tubig ang bahay. Super bango kasi kapag after nito, super bango niya guys, grabe. Meron pa nag-comment sa akin na taga UAE yata yun. Sabi nila hindi daw ganito yung paglilinis nila. May iba't ibang way naman na maglinis at saka yung amo, may iba-ibang amo naman. May amo na ayaw niyang lagyan ng tubig yung tiles niya kasi masisira daw kasi sa kanila yung bahay. Ito kasi hindi sa kanila yung bahay. Kahit masira itong tiles na to, wala naman siguro silang ano. Pero hindi naman nasisira. Maano naman siguro itong tiles na to. Once a month lang kasi. Once a month. Hindi naman everyday yung paglalagay ng tubig namin.
Dyan sa may tiles, hindi everyday, once a month lang po. At saka naga-mop-mop lang kami. Yun ang ginagawa namin ng amo ko. Minsan kasi amo ko yung gumagawa ng ganito. Ang bango-bango after ng tubig. Tapos lagyan mo ng konting Downy. Grabe ang bango. Tapos meron ano, may Clorox. Grabe ang bango talaga, guys. Parang ayaw mo ng ano, hindi ka makapaglinis na mga ilang days kahit imekos-mekos mo lang sa gilid-gilid, punas-punas lang is nandyan pa rin yung kinang ng ano, floor niyo, ganyan. So, may iba-iba tayong way ha, mga sis. So, ito na yung aking finished product. So, tingnan nyo naman, oh, grabe, oh. Kumikintab-kintab. Tapos, kulang na lang ibalik dito yung mga gamit-gamit. Thank you.